Hello, what's up mga kakalas? So ngayon, gagawa naman tayo ng masabaw na grahams mga kakalas. <laughs> Masabaw kasi marami yung natimpla ko na ano, panglagay. So isang mangga na malaki, sinake ko siya para durog. Tapos isang condensed milk. Tapos isa na cream, cream. So yan, so yan yung natimpla ko. Sobrang dami. So yan, masabaw siya mga kakalas. So yan po yung pang toppings ko, mamahalin pa, M and M's. So itong isa lang yung maliliit, yung medyo mura-mura. So wala kasing makitang nips dito mga kakalas. So M and M's lang. So yan, yan po yung, yan, may gawa po ako, yan. Masabaw po. Kasi marami tayong pang panglagay. Yan, so ito po yung graham crackers. Yan. Sinake ko kasi yung mangga mga kakalas, isang piraso, tapos malaki. Ang toppings. Yan, ito na yung ating finished product. Yan, maapaw yung sabaw, oh. Grahams, pasabaw. Yan, M and M's yung toppings. May maliit, tapos yan malaki. So yan, nare-rip na lang yan mga kakalas. Tapos, ready to serve na. Yum, yum, yum na. Yan, D I Y na rin yan mga kakalas. D I Y grahams. Mm. Talap-talap. Ayan, wala na.